Hafidhna al-Qur'ana, nasa ulo ng mga kababaihan ang Quran. Ang pag-i'rab ng hafidhna, fa'lun madin mabniyun ala sukun liittisalihi binunin niswah. Ang hafidhna, ito ay nakalipas na pandiwa na mabni sa sukun dahil siya ay nadugtungan ng nun na pangbabae. Wahiya damirun muttasilun mabniyun ala al-fathi fi mahalli raf'in fa'il. At ang nunun niswa, siya ay damirun muttasil, damir na nakadikit, mabni sa patha, ang kanyang kinalalagyan sa pag-i'rab ay marfu' dahil siya ang fa'il. Al-Qur'ana maf'ulun bihi mansub wa alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahirah. Ang Qur'ana, siya ay maf'ulun bihi, kaya siya ay mansub. Ang alamah, palatandaan ng kanyang pagiging mansub, ay ang klaro na patha.